And yung banyo rin talaga doon for family na
Ayan, isang mapagpalang umaga kamarit, <laughs> mga kamarites. Nagkakandabulol-bulol ako, diba? Tara na lumapangga.
For the car naman, storage and bedroom area.
Tayo ay nagluto ng, ayan, cream of mushroom soup.
Super fast lang po itong tour na to. Um, gusto ko lang po ipakita to and gusto ko pong balikan to sa channel ko.
Tapos meron tayo doon fish. Tapos meron tayo dito <clears throat> gulay.
Pag natapos po yung buong bahay kasi para siyang memory na gusto ko i-keep.
Ayan.
Um, you know what I mean? So, para siyang before and after ko pinagawa ng bahay.
Cream of mushroom soup na malalaki yung mushroom niya.
And gusto ko din po siya i-share. Pinalitan ko po lahat ng doors, lahat po.
Lalaki ng mushroom niya, guys, buo-buo.
Ito, gusto ko po sa sarili ko talagang and marami po talaga ako ipapagawa, hindi pa po tapos.
<laughs> Ay! Ayan, lumutang na siya ng todo.
It'll probably take one year pa to fully finish this whole entire house in my own um, kagustuhan. Pero yon, marami pong changes na gagawin po natin.
Okay.
Kaya,
Tara na lumapangs.
welcome! Oh my gosh, this is my undone home.
Ayan ang ating cream of mushroom.
So, yung kitchen, ito po, hindi pa po tapos.
Mm.
Yung ito po yung mga gamit sa bahay namin, sa lumang bahay po namin.
Tapos yung gulay natin, isasala, isasali na natin.
I-transfer ko po sa bahay nila tito ko dahil hindi po namin magagamit. So, kailangan ko ng mas malaking round table here para sa full family pag magpa-party-party
Yan ang ating gulay. Ang sarap, diba?
friends ba? So, ito po yung main kitchen. Malaki-laki po siya. May island na rin. This is my dream talaga for when I buy a house in the Philippines.
Tara na lumapang.
Talaga sinabi ko dapat merong island. And big living, oh, big kitchen area. Hindi namin ito masyado magagamit kasi hindi kami nagluluto dito.
Ginisa ko lang to sa ano, bawang, sibuyas, then celery.
Kung may mga bisita na kami, gusto na kami dito kami magluluto or pag may mga occasions lang.
Ay, ano ba itong tawag doon?
Um, ito po yung mga cabinet, enough space for all the utensils that we have.
Bell pepper, tapos patis, paminta, yan.
Pinamigay ko po kasi lahat mostly ng mga gamit doon sa bahay kasi gusto ko brand new po lahat ng nandito.
Yan.
Um, once I buy a house talaga gusto ko fresh po lahat. May mga things po kami na hindi pa po napapamigay kasi gusto kong, gusto kong gamitin muna namin before we buy a new one, diba?
Kain lang tayo ng kain. Ang init.
Paparenovate ko po itong buong kitchen na to, hindi pa po siya tapos kasi I don't like the colors of the cabinets and um, the lighting.
Ayan. Okay, tara na lumapangga.
So, iba po talaga to. Gusto kong ibahin lahat.